Okay, so nakababa na tayo guys. Lunch na natin ngayon. Ang ganda ng view. Sobrang lawak, sobrang taas. Transformers. Ang taas-taas namin dito. Tapos walang signal yung data namin. Useless. Pupunta tayo sa may ano, Game of Thrones. Game of Thrones ba yun? Game of Thrones. Ay, oo! Game of Thrones! Sa kami sa Game of Thrones.
Come on, everybody.
Hanggang? Hanggang baba? Yung helicopter. May helicopter doon. Pakahangin.
Kasi helicopter. Lamig na ano.
1, 2, 3.
Eh, photographer yan. Tacho, tacho. Eh.
3, 2, 1. Isa pa.
Eh.
1, 2, 3. Ay, wala sandalan ng layo. Layo.
<laughs>
3, 2, 1.
Eh. Ako naman, ako naman.
Ating photographer, Sir G. Pak. Kylie Jenner. Ay, may napansin ako, Tintin, di na naka-boots. Eh! <laughs> Nag-change outfit na. Dito sa may ano, likod namin, meron dito parang abandonadong building. And tinutubuan na ng mga halaman yung loob niya. Yan, so hindi malabong karon dito ng paranormal activities in the night. Tignan mo, ano, meron ditong chimney.
And then may stairs pa banda doon. Tapos ito, parang lumang building siya tapos may battle doon. Napaka-foggy. Nagawa nila. Actually, nag-picture taking sila doon. Ang sa next stop natin tong telephone. Working ba to? Is functional ba tong telephone? Ito na, magte-telephone na Sir G. Hello, can I get your number? Your number is number 1. Ito ba yung ano, strawberry farm? Siguro, parang iba, hindi mo ang farm. Haunted mansion. Mukhang magical. Tayo ditong consumable ticket. Queen's Strawberry Farm. 50 pesos yung entrance. Eh, asan yung ano, Strawberry Farm?
Doon sa likod. Magtuturo.
So currently guys, meron ditong event, trick or treat. Kasi well, today, October 31, sa Halloween. Pero hindi naman trick or treat yung pinunta namin dito kaya wala kaming costume. Halloween costume. Ang cute. Ang daming isda.
Hey! Hey! I want to try.
Ang cute pakainin ng mga isda. <laughs> Nag-enjoy ako. Geta.
Hoy, hoy, handa na ba kayo lahat?
Yay!
Ayan na, ayan na.
Asan na yung main farm? Hinahanap natin.
No socks, no entry. Pwede tayo.
Siso. May bayad. Ayun oh. For children.
Tamlay dito.
Ayun ba yung ano, yung pag tatakbo ko sa loob, tas, oh.
Para, ay hindi.
May upuan lang pala. Ang ganda ng ano, ano ba tawag sa ganito? Arch? Anong tawag sa ganito ko, Gio? Arch?
Oo.
Arch. Ang ganda guys. Parang ano. Ito daw yung main entrance pero nakasarado siya. Doon kami pumasok sa may other side. Mexican Flame Vine. Wala naman. Pasalubong and souvenir shop. Pero wala namang naka-display. So kasi baka ordinary day nila ngayon. Wala silang souvenir shop.
Maliwanag pa ba? Dapat tinanong na ako.
Strawberry Farm. So yung Mexican Flame Vine pala, ayun yung puno guys.
Akyat tayo doon.
Ano na to eh?
Bahay lang yan.
Event place?
Wala yun. Ngayon lang yun,
May tanim din eh.
Saan? May strawberry?
Kasi December pa daw.
Ah, kaya puno lang yung makikita natin.
Hindi na nakita yung ano, yung bunga.
Vines. Vines. Vines lang.
Ganyan yung strawberry, may bunga ganyan.
Kasi hindi pa strawberry season. Kaya wala pang strawberry. Try natin. Ah, demo.
Walang bunga. Tingnan natin, walang bunga.
May 13.
Wala pang bunga yan.
Pangit.
Bunga. Puro plantings lang siya guys. Wala pang bunga sa ngayon. Sayang. Kikuloy pa naman ako ngayon sa strawberry. Unfinished business na dito eh. Oops! Para ako nag-ano, Stardew Valley saka... Ay, ang dami pa pala dito eh.
Ano, disappointed ka rin, walang strawberry. December pa daw kasi may strawberry.
Ano, December lang makakain ng strawberry?
Opo.
Sabi ko, kumuha na lang tayo.
Wala tayong ano, strawberry samples. Kaya sarado rin yung souvenir shop yata eh.
Puro lamok lang dito. Tara, magdadengge pa tayo.
Oo nga. Ey, ey, epekto ng bulalo.
Pakainin na natin yung mga isda. Dito ko kay Gio malaki. Dito pala maraming isda eh. May mga dancer.
Mga recycled electric fans.
Salmon daw. Tol.
Parang ano, Olympus.
Mapupunta tayo sa Bike Pros.
Shot puno.
Kaya pa, kaya pa. Sisig pa, sisig.
Sisig pa, sisigawan na tayo nila. <laughs>
Hala, bamboo. Ah,
Ay, ngayon lang nakita ng bamboo.
Sugar cane kaya yan o bamboo lang?
Idol ko yan. Ay, bangin no, ang creepy.
Ari ito! Baka may makita ka dyan ito.
Cravings. Dami namin cravings.